Yan o mga kamason, good afternoon po. Welcome back po muli sa ating channel. Yan, bali magsisiling po muna tayo dito. Dito sa Sindalan. Yan, mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go! Ayan, bali ito po yung siniling natin. Tapos, pinatong na lang po natin itong Hardiflex. Di na po natin tinanggal yung ano, yung dating plywood. Tapos, ginamit natin ng ano, hardy nail. Hardy nail, tapos yung false beam, bali ginamit natin ng ano, metal paring. Tapos ito, kahoy po to. Kahoy yan, tapos ito, metal paring, itong sa baba. Tapos lagyan natin ng pin light. Bali, papalitan na po din yan. Hindi na po gumagana. Palitan natin ng ano, bago. Ayan. Tapos, lagyan natin ng ano to, ng tubular 2x4. Tapos ito yung lalagay natin, tubular. Tapos yan, papatungan na lang po natin ng ano, ng Hardiflex. Ayan, bali hindi na po natin tatanggalin yan. Hindi na po pinakakalag itong plywood. Bali, papatungan na lang po natin. Tapos dito, lagyan natin ng cove light, strip light at saka pin light. Pero wala pa yung strip light mga kamason. Ayan. Center light, tsaka pin light. Cove light wala pa. Bumili pa si ano, JP. Tapos ito. Ayan. Bali, papalitan din po natin to. Kanina gumagana pero ngayon hindi na gumagana. Nagpahinga lang tapos namatay na. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng ano, false beam. Tapos dito yung ano, yung design ng ano, tubular 2x4. Tapos inabangan din natin ng para outlet. Ayan. Dadaanan na lang natin sa baba. Ayan. Hindi natin kasama si ano, si Paring Pogi. Dito po pala tayo sa Sindalan. Ayan. Ito po yung Hardiflex. Tapos ito yung ano, pinabebenta sa atin yan to. Yung Bapang Rod Manuntag.
Pwede natin gawin ng ano to, ng nest box. Mga nest box meron. May shoutout pala kay Sir Mike. Di pa natin magawa yung ano niya, yung mga nest box niya. Bali, nagpapagawa siya ng ano, 14 pieces na 8x8x10.
In my heart, the reality is you. I'm alone
Tapos ito, hindi na natin gagalawin to.
in the dark without the glimpse of you.
Tama na daw yan. Ang mga pintor.
You came into my life.
Magdadala tayo ng ano dito ng painter para mabataan na to.
I was born and I can see. Your
Pala, tapos pinalitan po natin to, itong center light. Tapos ayun, linipat lang natin yung ano, yung ilaw. Ayan. Ay. Ang dati po pala may ano dyan, may division dyan na ano, cabinet. Bali, tinanggal din natin. Bali, ayun pala yung cabinet na tinanggal natin. Mataas po yan. Bali, pinutol na lang po natin. Ginawa natin dalawa. Ayan, bali, gagamitin yata yung kalahati. Tapos ito, tatlong kulay. Tricolor. Tapos ito, kay ano po pala to, kay classmate na Annalyn. Annalyn Tapang. Shout out kay Annalyn. Bali, pinapagawa niya po pala to. Yan o. Pag ano lang po yan, pag linggo, doon sila gumagawa. Yan. Yan. Yung ano niya, yung bakal niya, number 9. Bali, second floor po pala yan, mga kamason. Tapos yung mga poste niya, number 12. Yan o. Yan po pala mga kamason. Ito po yung gamit natin na ano, na pako. Bali, pangalan po nito, Hardy Nail. Dahil Hardiflex po yung ano niya, tapos kahoy yung pampapakuan natin. Kaya Hardy Nail po ang tawag nito. Ayan o. Sukat po pala nito, nasa 1 media yata to or wala nang 1 media, 1 and 1/4. Tapos yung ano, dahil may linagay tayong ano, false beam at saka cove light, ginamitan natin ng metal paring. Gumamit tayo ng hard, ng ano, ng rivets.
Tapos ayan mo yung mga gamit natin. Pitik, martilyo. Bali, dalawang martilyo yung gamit natin. Tsaka barena. Rivets, tsaka ano. Ang dami mga kamasan. Ayan. Bali, gagamitan lang po natin yan dito. Dahil plywood naman po yung ano natin, tsaka kahoy. Bali, gagamitin natin ng ano, ng hardinail ito. Ito po yung gamit natin. Bali, papatong na lang po natin tong ano, Hardiflex. Ayan. Bali, kumakain ng ano, tatlo. Tatlong Hardiflex ang kakainin. Ayan. Tapos, balak po nilang papalit to. Pero, kulang na yung Hardiflex natin. Ayan. Kaya, hindi na pinapapalit yung Hardiflex. Ayan. Ordinary plywood. Maganda pa naman yung ano, mga ano natin. Tapos pala, lagyan natin ng ano, ng kornisa. Bali, ito po yung kornisa. Bali, ito yung lalagay natin sa kwarto. Lalagay tayo ng kornisa. Ayan. Ito po yung 2x4 na tubular na ilalagay natin. Yun ang tatayo natin dun. Bali, 12 pieces ang tatayo natin. Bali, yan po pala mga kamasan, nasa 1 feet. 1 feet by bali 12 inches at saka 8 inches ang ano natin, false beam natin. Bali 8 po yung ano niya nakatayo, tapos yung nakahiga nasa 12 inches or 1 feet. Ayan. Yan po yung ano natin, project. Tapos magkakaano pa tayo dyan. Gagrinder tayo. Lagay natin ng ano, ng pag ano ng ano, tubular. Papasukan. Bali yan mga kamusta, mag-start na po tayo maglagay ng ano, ng Hardiflex. Bali, lalagay po muna tayo ng ano, ng buo. So yan mga kamusta, samahan po muna ako. Let's go. Ayan, bali mag-start na po tayo maglagay ng ano, ng buo muna mga kamusta. Lagay natin dito. Tapos huli na lang natin yung ano, saro. Ayan, makakasama na lang po natin si ano, paring Pogi. So yan mga kamson, let's go.
Hindi na daw.
Stopper. Yaming stopper. Martilyo. Tanggalang katay. Ay! Ay, ay, ay! Ano dinangken? Ini na, pare. Baka nito. Patay lungog. Ayan, bali, lagyan po muna natin ng ano, ng pako para may stopper yung ano natin. Para may bubungguan tong ano, Hardiflex natin, mga kamason. So, let's go! Ayan, bali yung gamit po natin dito, mga kamason, Hardenil ang pinag-ano natin. Bali, eto. Bali, eto po yung pinaka ano natin, pagpakuan. Pinampapako na Hardenil. Ayan. Ayan, mga kamason, samahan niyo po muna kami ni Paring Pogi. Bali, maglalagay pa tayo ng ano, ng isang Hardiflex. So, let's go.
Yan po mga kamason, bali nakaano po tayo, dalawa. Dalawang Hardiflex yan. Tapos mga saraw na lang po yung lalagay natin. Mga saraw. Tapos dito, bali binuo ko na po ng ano, ng 8 feet to. Tapos pinutol na lang natin ng hanggang 63. So yan mga kamason, samahan niyo po muna kami. Ayan o. Bali, ayan po mga kamason. Bali, Hardenil po yung mga ginamit natin dito. Ayan. Ito po ba nga po pala mga kamason, itong mga hardenil na inaan natin, nasa 10 cm lang or 4 inches. Mas maano po kasi yung ano, yung rivets, kahit na 20 or 15, pwede yun. Dahil ito pong mga hardenil na to mga kamason, kailangan nasa 10 cm or 4 inches ang layo nila. Ayan. Maano po kasi ito mga kamason, parang bumibigay pag na sobra ng ano, ng pukpok yung mga pako. Parang ano siya mga kamason, kamukha nito. Ayan. Pag sobrang pukpok niya, bumababa yung Hardiflex. Mga kamason, bali nailagay na po natin to. Tapos yung maliliit na lang po yung lalagay natin. Ayan. Magkabilaan. Ayan na.
Ayan, bali dito na lang po yung nilalagyan natin at saka yung doon. Tapos na isuot na rin natin yung pinaka ng TV, pinaka antena niya. Ayan, tapos dito na lang. Ayan, kahit magka awang ng konti dito mga kamason, meron ding ano yan, kornisa. Lagyan natin ang kornisa mamaya. Ayan na. Hardinil. Lagyan natin ng mga ano. Lagyan natin ng siwang para yung masilya or ng linalagay nila ng ano. Una, linalagay muna nila ng ano, stick weld or epoxy. Eh. Bali, iba-iba rin po yung pamamaraan ng mga painter mga kamason. Hindi rin sila magkakatulad kamukha natin. Bali, si paring Ronald na lang siguro yung mag-ano natin dito sa pintura. Bali, bibigay na lang natin sa kanila. Humihingi po pala akong pasensya kay Sir Romy. Sir Romy Quinto dahil hindi natin napasyalan. Bali, kape. Break time. Yan, bali, naputulan na rin po natin to. Pinaputol na natin kay paring Pogi. Tapos yung apat na maliliit na lang aanin natin. Halos konti na lang mga kaman. Siguro mamaya matatapos na to. Ayan po mga kaman, samahin po muna kami. Let's go.
Ayan po mga kamasang, bali nailagay na rin na po natin yung ano, yung kornisa.
Mitas la boss, ano? Wala, sabi mitas la.
Ayan o.
Mitas yung plywood, ah.
Ayan. Bali pinalitan natin yung maliit na half moon. Naglilinis na si Pare Pogi. Tapos na yung maghapon niyang trabaho. Tapos bukas ano natin yan. Tatiles muna natin, tapos lagay natin yung mga tubular. Yan po pala yung mga ano na kornisa. Yung 1 up by ano yata to. 1 up by 1 or yung kornisa. Bali dito po dati yan. Ngayon pinalitan natin ano. Yan. Pasensya na po mga kamusong, blurred yung ano natin. Paring Pogi. Hindi mo natin mailagay yung ano, yung TV. Ayan po mga kamusong, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next upload mga kamusong. Maraming po salamat.